Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Diyos, sa umagang ito, binubuksan ko ang aking mga mata para sa isa pang araw, at nararamdaman ko ang iyong pagmamahal na bumabalot sa akin tulad ng isang mainit at mapagkalingang yakap. Salamat sa regalong ito na tinatawag na buhay, sa pagpapahintulot sa akin na huminga, mangarap, at maglakad sa iyong tabi. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumikha ng langit at lupa. Kami ay nagpapakumbaba sa iyong harapan sa sandaling ito. Kinikilala namin na ikaw ang simula at wakas, ang pinagmulan ng lahat ng karunungan, at ang may akda ng aming pananampalataya. Ngayon, itataas namin ang aming mga puso sa panalangin para sa aming bansa, para sa aming mga pamilya, at para sa bawat buhay na naninirahan sa lupaing ito. Alam namin na maraming hamon. Ang mga laban ay tila hindi mapagtagumpayan, at madalas kami ay nakakaramdam ng pagod. Ngunit ngayon kami ay humihingi ng iyong presensya, sapagkat ikaw ang aming kanlungan at kalakasan. Panginoon, tumingin ka sa aming bayan na may awa. Nakikita namin ang mga dibisyon, puot, at kawalang katarungan. Ngunit naniniwala kami na ang iyong pagmamahal ay makapagpapagaling sa lahat ng sugat, na ang iyong liwanag ay makapag-aalis ng kadiliman, at na ang iyong katotohanan ay makapagpapalaya sa amin. Humihingi kami ng kapatawaran para sa aming mga pagkukulang, para sa mga pagkakataong kami ay nalayo sa iyong mga landas, para sa mga pagkakataong inilagay namin ang aming tiwala sa mga tao at hindi sa iyo. Patawarin mo kami sa aming mga kapabayaan at sa hindi pag-ibig sa aming kapwa tulad ng sa aming sarili. I-renew mo ang aming mga puso, O Ama. I-transform mo kami sa mga instrumento ng iyong kapayapaan. Bigyan mo kami ng lakas ng loob upang maging asin sa lupaing ito at liwanag sa mundong ito, na maipakita namin ang iyong pagmamahal sa bawat salita, sa bawat kilos, at sa bawat desisyon. Panginoon, pagpalain mo ang aming mga leader. Bigyan mo sila ng karunungan upang mamuno ng may katarungan, pagpakumbaba upang maglingkod ng may integridad, at discernment upang gumawa ng mga desisyon na magbibigay ng karangalan sa iyo.
Na kanilang hanapin ang kapakanan ng bayan at hindi ang kanilang sariling interes. Aliwin ang mga nagdurusa, ang mga nawalan ng mga mahal sa buhay, ang mga may sakit, ang mga walang trabaho, at ang mga nawawalan ng pag-asa. Ipakita mo sa kanila na ikaw ang may kontrol at na ang iyong plano ay laging perpekto. I-restore mo ang aming mga pamilya, Panginoon, na ang mga tahanan ay maging mga lugar ng pagmamahal, paggalang, at pagkakaisa, na ang mga magulang ay magturo ng iyong mga landas sa mga anak at na ang mga bagong henerasyon ay lumago sa karunungan at biyaya sa iyong harapan. Pagpalain mo ang aming mga simbahan, na sila ay maging mga ilaw ng pag-asa at mga bukas na pintuan para sa mga nangangailangan, na ang iyong mga lingkod ay ipahayag ang iyong salita ng may tapang, at na ang iyong Espiritu Santo ay kumilos ng makapangyarihan sa aming kalagitnaan. Panginoon, humihingi kami para sa kapayapaan ng aming bansa, na ang karahasan ay huminto, na ang kawalang katarungan ay matalo, at na ang pagkakasundo ay mangyari, na matutunan naming mamuhay sa pagkakaisa, na igalang ang mga pagkakaiba, at ipagdiwang ang pagkakaiba-iba na iyong nilikha. Bigyan mo kami ng pag-asa, O Diyos. Kahit na ang lahat ay tila bumabagsak, naaalala namin na Ikaw ang Diyos ng mga imposible, na Ikaw ay gumagawa ng mga bagong bagay, at na ang iyong kapangyarihan ay walang hanggan. Nagtitiwala kami sa iyo, Panginoon. Alam namin na ang iyong oras ay perpekto at na ang iyong mga plano ay mas malalaki kaysa sa amin. Kaya't inihahandog namin ang aming bansa sa iyong mga kamay. At idinedeklara namin na ang tagumpay ay sa amin na, sapagkat Ikaw ang aming Diyos. Panginoon, kami ay nagpapasalamat sa bawat biyayang iyong ibinuhos sa amin, para sa mga pagkakataong ibinigay mo sa amin, para sa mga pintuang iyong binuksan, at para sa mga tagumpay na aming nakuha sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan. Kinikilala namin na kung wala ka, wala kaming magagawa, ngunit kasama mo, lahat ay posible. Naaalala namin ang mga sandali na kami ay naligaw, at ikaw ang naggabay sa amin. Ang mga sandali na kami ay umiyak, At ikaw ang nag-consolate sa amin. Ang mga sandali na kami ay nagduda, at ikaw ang nagpalakas sa amin. Kaya't ngayon, nire-renew namin ang aming tiwala sa iyo. Alam na ang iyong pagmamahal ay hindi kailanman nabibigo. Humihingi kami, O Ama, na patuloy mo kaming gabayan, na ang iyong Espiritu Santo ay manguna sa amin sa mga landas ng katarungan, na marinig namin ang iyong tinig sa gitna ng ingay ng mundong ito, at na magkaroon kami ng lakas ng loob na sundan ang iyong mga yapak, kahit na ang daan ay tila mahirap. Panginoon, pagpalain mo ang mga kabataan ng aming bansa. Bigyan mo sila ng malalaki at dalisay na mga pangarap, na sila ay puno ng layunin, at gamitin ang kanilang mga talento upang luwalhatiin ang iyong pangalan. Protektahan mo sila mula sa mga negatibong impluwensya at ipakita sa kanila na ang tunay na kaligayahan ay nasa iyo. Bigyan mo ng karunungan ang aming mga guro, na sila ay makapagturo ng may pagmamahal at pasensya, at magbigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon na maghanap ng kaalaman. Ngunit, higit sa lahat, na maghanap sa iyo, na ang mga paaralan ay maging mga lugar ng pagkatuto, ngunit pati na rin ng pagbuo ng karakter. Panginoon, i-extend mo ang iyong kamay sa mga may sakit. Pagalingin ang mga katawan, ang mga isipan, at ang mga puso. Na ang mga ospital ay maging mga lugar ng pag-asa, at na ang mga doktor at nurse ay maging mga instrumento ng iyong biyaya. Palakasin ang mga walang trabaho, bigyan mo sila ng mga pagkakataon sa trabaho at suporta para sa kanilang mga pamilya na huwag silang mawalan ng pag-asa at na makahanap sa iyo ng lakas upang magpatuloy. Panginoon, kami ay humihingi para sa kapayapaan sa aming mga kalye, na ang karahasan ay mawala, at na ang paggalang at pagmamahal ay magtagumpay, na ang mga autoridad ay maging makatarungan at maawain, at na ang seguridad ay maging isang katotohanan para sa lahat. Humihingi rin kami para sa pagkakaisa sa mga tao, na ang mga pagkakaiba ay ipagdiwang at hindi maging dahilan ng alitan, na matutunan naming magmahal tulad ng iyong pagmamahal sa amin, ng walang pagkiling, ng walang hadlang, at ng walang kondisyon. Panginoon, alam namin na ang mga hamon ay malalaki.
ngunit ang aming pananampalataya sa iyo ay mas malaki. Naaalala namin ang iyong mga pangako na hindi mo kami iiwan at na ikaw ay tapat sa lahat ng pagkakataon. Kaya't ngayon, idinedeklara namin na ang aming bansa ay gagaling, ire-restore at mababago. Na ang iyong pangalan ay maparangalan sa bawat sulok ng lupaing ito. Na ang mga simbahan ay mapuno ng iyong kapangyarihan. At na ang iyong ebanghelyo ay ipangaral ng may tapang. Na ang mga nawawala ay matagpuan, ang mga sugatang ay pagalingin, at ang mga nawawala ng pag-asa ay ma-renew. Panginoon, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga pangarap, ang aming mga plano, at ang aming mga hinaharap. Alam namin na ang iyong mga daan ay mas mataas kaysa sa amin, at ang iyong mga kaisipan ay mas malalim kaysa sa amin. Kaya't nagtitiwala kami sa iyo at umaasa ng tahimik para sa iyong tinig, na ang iyong kaharian ay dumating, na ang iyong katarungan ay magtagumpay, at na ang iyong kapayapaan ay bumaha sa aming mga puso. Nanalangin kami sa pangalan ni Hesukristo, ang aming tagapagligtas at manunubos. Amen. Kung naniniwala ka sa kapangyarihan ng panalangin, mag-iwan ng Amen sa mga komento at ibahagi ang video na ito sa sinuman na nangangailangan ng isang salita ng pag-asa ngayon. Sama-sama, maaari tayong magkalat ng pagmamahal, pananampalataya at pag-asa sa buong mundo. Maraming salamat sa pagiging bahagi ng sandaling ito kasama ko. Naway pagpalain ka ng Diyos sa iyong umaga, sa iyong araw, at sa buong buhay mo. Isang yakap.